Hello guys, good day sa inyong lahat guys. Today guys is magtatanggal tayo ng bolt na nabali guys. Ito yung 10mm bolt sa intake manifold ng F6A engine. Itong bolt kasi guys is hindi siya original kasi yung isang bolt niya is na misplaced and then pinalitan ko ng replacement. So mahinang klase siya, akala ko maluwag pa rin. Yun pala is nabali na. So guys, ipapakita ko sa inyo guys kung paano ko to tatanggalin. Halimbawa, nagpapagawa kayo sa machine shop, sa welding shop, ay ipapakita ko sa inyo kung paano nila ito tatanggalin. So guys, gagamit lang ako siyempre ng ito, welding clamp niya. Tatargetin natin to ng welding guys. And then bago natin to targetin is tatakpan muna natin itong mga butas ng intake manifold, pati rin ito para hindi mapasukan ng talsik ng welding. So ayan, tatakpan muna natin. Kasi pag hindi natin to tatakpan, possible masisira pa yung makina. So takpan natin yan. And then pati rin ito. Dapat matakpan. So ayan guys, and then mag-welding ako dito guys. Bibuild upan ko para medyo humaba ng konti. And then gagamit lang ako ng sira ng bolt para i-welding dyan para matanggal natin tong nabali na bolt. So guys, kuha muna tayo ng tila na basahan.
Sunog ang tila.
Basahin natin ng tubig kasi nasusunog yung tila. So ito na yung tila guys na binasa natin para pag matamaan ng welding is hindi siya aapoy.
And then guys, na-build upan ko na siya, medyo tumaas na siya. And then gagamitan ko tong sira na bolt para i-welding dyan, para matanggal natin to. So ayan, papalamigin lang muna natin ng konti. So ang ganitong skills pala guys sa pag-target ng putol na bolt, lalo na pag malalim, is it takes a long time para makuha mo talaga yung perfect na matatanggal mo talaga yung bolt. So guys, totoo lang, 12 years old is natuto na akong mag-welding, and then nagre-repair na din ako ng sasakyan dati sa 12 years old. Kasi bata pa ako is lumaki na ako sa shop ng tiyuhin ko. So ito yung dating trabaho ko dati guys. So isi-share ko lang sa inyo kasi pag naputulan kayo ng bolt, so ganito yung ginagawa sa welding shop. So ayan, medyo malamig na to. Try natin ikutin. So ayan, umikot na siya guys. Kamayin natin.
Medyo mainit. Buti na lang guys, medyo makapal-kapal na rin ang kalyo ng aking kamay. Alam nyo naman, pag buhay mekaniko, ganito talaga. So ayan guys, natanggal na natin. So ganyan ka simple guys, magtanggal ng putol na bolt. So sana guys, sa video na ito is meron kayong natutunan o nagkakaroon kayo ng idea kung paano tanggalin sa welding shop ang putol o nabali na bolt. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa video na ito. Ingat po kayong lahat dyan guys, and God bless po sa inyong lahat.
It is not a human right to stand and fight while broken nations dream. Open up our eyes so blind that we might find the mercy for the need. Singing.